Nagsanib puwersa ang mga senador sa panonood ng game ng Gilas Pilipinas laban sa China sa Smart Araneta Coliseum. Sa mga larawang naka-upload sa Facebook ni Senator Bong Go, kita ang saya ng mga kapwa niyang senador na sina Senate President Juan Miguel Zubiri, Senate Majority Leader Joel Villanueva, Sonny Angara, Pia Cayetano at Bato de la Rosa. Agaw pansin naman ang suot ng mga senador dahil nakasulat na West Philippine Sea na pinag-aagawang teritoryo ng China at Pilipinas. Paliwanag ni Senator Go, pagpapakita lamang ito ng unending support ng kanilang t-shirt sa Philippine team. Sulit naman ang pag-cheer ng mga mambabatas dahil napatumba ng Pilipinas ang China matapos matambakan ng twenty-one points. Sinabi ni Senator Zubiri na ito na ang sweetest win ng Pilipinas kontra China. Pinuri naman ni Senator Villanueva ang dedikasyon ng Gilas team. Para naman kay Senator De La Rosa, ang panalo ay nialay sa mga mangingisda na sumusugal ng buhay sa West Philippine Sea.